Sa usapang noodle house sa Maynila, isa to sa pinakamalupit. Sariwang-sariwa, fresh noodles. Gagawin pa lang pagka-order mo.
Wow! Nagsimula sa patikim-tikim.
Umuwi ulit ng Pilipinas yung kabanda kong si Glenn. Balik bayan. Sabi niya sa akin, pare, gusto kong tumikim-tikim din dun sa mga pinupuntahan mo. Dalhin mo ko dun sa may mga noodles, sa Maynila, et cetera, et cetera. At ito yung pinaka naisip kong baka magustuhan niya. Nandito to sa Masangkay Tawid. Kung manggagaling ka kasi ng Binondo, tatawid ka pa. Ito yung Lan Zhou La Mien. Dating Lan Zhou La Mien. Mien, ibig sabihin ay noodles. La, ang ibig sabihin ay hila. Hand-pulled noodles, yun ang bida dito. At meron talagang lugar para panoorin mo sila. Pag-order mo, pwede kang tumayo sa harap o sa labas para manood. Pagpasok mo sa branch na to sa Masangkay, maliit lang siya. May ilang seating kaya mas malamang may wait pag, uh, maraming tao. Malapit lang to sa Metropolitan Medical Center, kaharapan lang. Parking, meron naman. Sa tapat lang din halos ng ospital, may pay parking. At ayun na nga, mukhang tama yung hinihinala namin na mukhang talagang napakasolid dito. Ito na yung sample nung nasa menu nila. Nakapili na kami ng mga hand-pulled, uh, noodle order na gusto namin. Meron din mga option na walang sabaw ah. At syempre, titikman natin yung dalawang uri ng dumpling nila.
Medyo mahirap mamili ah. At kaya maganda magtanong din for recommendations dun sa mga mismong servers.
Masarap ba yun? Alin dyan? Alin?
Ganito po itsura niya, pero yung hand pull, eto.
Ah, sige. Kung kailangan namin tikman yan, saan dito, miss? Chalamien. Ah, sige.
Anong gusto niyo pong toppings?
Ano yung recommend mo?
Try niyo po spare ribs.
Sige, spare ribs. Spare ribs chalamien.
Buti na lang mukhang panalo nga yung spare ribs na yon. Nagdatingan na yung mga order namin at uunahin ko na yung spicy lamien. Ito yung number one choice ko eh.
Okay. Ito na. Spicy beef ang uunahin ko. Parang, <laughs> ang impression ko malapot-lapot pa eh. Parang sobrang rich siguro nitong beef broth na to. <laughs> Itsura pa lang, ang ganda na talaga eh. Talagang iniisip namin sulit na agad yung dinayo namin. Wow! Ang sarap! Grabe!
Pasok na pasok sa panlasa ko yun.
Ang sarap talaga.
Grabe, ang complex ng lasa ng sabaw na to. Hindi siya simpleng lasang baka lang, wala nga siyang lasang luya. Pero kung titingnan yung sabaw, halos may grains pa sa dami ng pampabango. Maihahalin tulad ko siya sa mga Malaysian soup o kaya yung mga Indonesian.
Ang sarap. Saan yun, nalalasahan ko yan sa mga ano eh. Pag umorder tayo sa ibang bansa ng mga lamb na mga soup, ganun siya eh. Ang dami niyang aromatics.
Ano lasa niya?
Ano, actually itong soup base parang ano eh. <clears throat> Kung isipin mo, may cumin siya eh. So, ibang, hindi siya Cantonese flavor. Sarap siya. Tsaka yung anghang niya, hindi mo na kailangan ng ng chili sauce na gano'n. Nandito na agad. Medyo, yung sensation ng labi ko ngayon, eh, parang wong, wong, gumaganon. Pero hindi O A. Just enough lang para ma-appreciate mo pa yung hanggang, hanggang dulo tong soup na to. At yung lasa nung soup, parang uubusin mo siya to the last drop. Ganon siya kalasa. Sobrang sarap.
Tingnan natin kung approve kay Missus Ubo ng approval.
Mm.
Experience naman natin yung hand-pulled noodles nila, tsaka yung beef syempre.
Hindi soggy. May bite pa yung noodles. Wala talagang tatalo rin sa bagong full na noodles. At niluto ng hindi masyado binabad ng matagal. So, ang sarap na kainin. Wow.
Yung pyesa ng beef na ginamit, gusto ko kasi meron pang litid sa gitna. Tsaka tamang-tama yung pagkakapalambot ng baka. Ang sarap.
Sarap ng sabaw.
Yan na. Sarap din pala ng beef, no? Ultra tender, no? Wala akong masabi.
Yeah, masarap ng spicy uh, beef noodle. Sina-challenge ko yung sarili ko nung tumatanda na ako na kumain ng uh, spicier foods. So, panalo. Wow, look at that.
Next, nabibigyan natin ng tikim, eh yung chalamien. Para tong pansit gisado eh. Pero ang gamit kasi na noodles, eh di yun ding hinila nga nila. Ang napansin ko dito, eh marami tong itlog. At saka may mga buo-buo tong kamatis na nagpapa extra umami sa buong pansit. Very fresh ang dating. Yung lasa nito hindi maalat, pero sa totoo lang, ang nagpapaangat ng lasa nito ay yung mga butil-butil ng mga pritong itlog. At syempre, malaking bagay din yung buo-buong kamatis. Ang simple lang kung iisipin ng pinanggagalingan ng sarap. Pero ang tunay nung lasa. Yung dumplings nila, very impressive. Ang ganda ng pagkabalot. Meron tong dalawang klase ng pagkaluto. Yung isa, nilalaga kasama yung noodles. Yung isa, pinipirito. Dapat ata ma-experience nyo pareho. Kaya kami dalawa yung in-order namin eh. Tig half nung prito at saka nung nilaga. Yung kabanda kong si Doc, solve siya sa laki at saka sa quality ng dumpling dito. Kuchay dumpling to. Punong-puno nga naman ng kuchay at karne sa loob. Pero ang talagang sikreto nito, bukod sa lasa, eh yung sukang ginagamit. Black vinegar na mula China at nilagyan nila ng mga hilaw na bawang. Yun ang talagang pampalasang tunay. Ang sarap lunurin ng dumpling ng dami ng bawang at suka.
So huwag nyo imimiss yung dumpling nila dito. Panalo. Para sa akin, sa taste ko lang ah, mas gusto ko yung nilaga o yung steamed na tinatawag nila. Ang sarap ng pasok sa bibig at saka mas nai-enjoy ko yung wrapper. Dahil mahilig ako mag-eksperimento, talagang hindi ko papalampasin yung sinigang lamien. Beef sinigang na merong carrots at meron din ng malutong na garbanzos. Sa totoo lang, merong identity yung lasa ng beef dito. Siyempre, parang niluto ng meron Chinese herbs. Kaya yung pagkasinigang niya, eh contrast dun sa ini-imagine natin na sinigang Pilipino. Yes, may asim siya, pero nanibago ako dito. Ayos lang. Pero ito bestseller to. Ito yung beef wonton o beef wonton kung gusto nyo, tama ang spelling. Sa Pilipinas, W A N T O N parati, kaya wonton. Sa lasa, pasok na pasok to. Ito kasi yung lasa na kasanayan natin na beef noodle soup. Ito nga lang, napakasarap ng wonton nito. Yung dumpling nito, pag binuksan nyo, ito yung parang ipinapalaman dun sa mga bola-bola pao na premium. Alam nyo dun sa mga natikman namin, kami ni Glenn sinusumpaan namin yung spicy beef lamien. Sa panlasa namin na mahilig sa matapang, maanghang, ibang klase talaga yung lasa nun. Sobrang gaboom. Dahil sobrang nasarapan ako, kailangan kong dalhin yung kalahati pa nung kabanda ko. So bumalik ako ng iba pang araw. This time, sinama ko si Jerome at saka si Peds. Napakagandang palusot para sa akin. Nakabalik ako at makakasubok ako nang hindi ko na-order nung unang punta. Kahit pangatlong punta, game na game akong bumalik dito. Ang mga in-order nila ay yung basic. Hindi ka naman talaga magkakamali sa beef at saka sa wonton. Napakalaki nga pala ng mga servings dito. Nakalimutan ko silang sabihin na sa totoo lang pwede nyo i-share at uh, umorder kayo na magkaiba.
Okay, um, in-order ko tong solo wonton or dun sa mga purist, wonton. Pero pag sa Pilipinas, pagbibigay po kayo ng konting allowance kasi sa halos lahat ng menu natin dito, W A N T O N po ang nakalagay, hindi po W O N T O N. Wonton or wonton is both acceptable. Kasi Pilipinas po tayo, marami po tayo mga bigkas. So, natikman ko siya kasama dati nung, uh, beef wonton o beef wonton. Nasarapan ako kaya umorder ako ng puro wonton lang. Ang sarap. Sobrang solid. Ngayon, kung nagdiyeta kayo, ayaw nyo ng masyadong maraming carbs and starch, ang sarap nito. Ah, actually, maluya yung lasa nung ano nila, yung sabaw. Tsaka yung balls dito, wonton or wonton, masarap. Sobrang sarap. Hindi mataba yung lasa niya.
Lasang kinchay ba?
Hindi lasang kinchay. Lasang meat na masarap. Na hindi masyadong maraming, tulad ng sabi mo, kinchay, wala siya masyadong mga, mga herbs. Meat lang siya. Yun yung game niya. At saka syempre yung pambalot nila na wrapper. Masarap.
Maluya. Ah.
Nagustuhan namin ni Missus to. Clean at hindi mabigat sa tiyan.
Mm.
Sobrang na-enjoy ko to. Malapit siya sa clear pork broth, gano'n. Parang nagnilaga. Pero ito mas complex. Siguro may mga iba pa nakababad. Ang sarap nun. Uy. Ito naman yung ano, chachang knife. Hinuhulaan ko lang siguro dahil ni-knife yung noodles, ganun ba? Pero ito yung klase na walang sabaw. Yan o. Enjoy lang natin yung noodles at saka yung toppings niya. I'm guessing, ano ba to? Ah, giniling, pero ang bango eh. Tikman natin. Mm. Sarap. Yung noodles talaga yung masarap. Yung may bite na noodles na clear siya na ano eh. Yan o. Sobrang feeling nung pakiramdam niya. Tapos yung experience nitong in-order ko na to, gusto ko siyang tawagin Chinese spaghetti. Ganun nung sarap niya. Masarap siya.
Sa akin, pag umorder ka nito, inubos mo to, wala na. End game ka na, nakakabusog yung noodles. Pero ang sarap. Merienda yung dating sa akin ito. Kung gusto kong maraming makain, iba yung ordering ko, okay, okay sharing lang to. Chinese spaghetti. Para sa akin lang yun ah. Okay, tikman natin with the spicy dried radish. Bagay daw yun kasabay mo kinakain with the noodles. Mmm! May crunch yun. Bagay nga. Maalat siya. Comes with the punch. Medyo malupit yung alat niya. So gagawin mo parang kanin yung noodles mo. Mmm! Bagay nga siya. Parang pickled mustasa kumbaga. Pero ito radish, no? Ang potent nung binibigay na flavor nito. Parang binabad din ng konting may sesame oil. Pero ang pinaka-flavor niya talaga, yung ma-absorb ng dila nyo, ay yung alat. Pero yung crunch niya, yun ang pinakabagay dito sa ano. Contrast sa noodles na malagkit. Mm. Okay.
Ibang klaseng tikim experience yun. Above average yun, ha. Sa akin, sobrang taas ata nung ranking nito. Gustong gusto ko yung natikman kong lasa. Hindi nga siya Cantonese. Ni-research ko. Yung palang Lamien, e probinsya, northern part ng China na medyo malamig. Kaya naman pala masili yung ibang luto nila. Iba rin yung flavors. Sichuan pala ang kamag-anak na lasa nito. At ito pa ang isang gustong-gusto ko sa resto na to. Yung dahon ng sibuyas at saka yung wansoy. Pwede kang humingi. Magre-request ka lang. Hindi sila maramot. Lalong mapapasarap ang kain mo ng noodles, one soy all you can. Pwede mo rin lagyan yung sausawan mo ng dumpling.
Yun nga palang chili garlic dito, medyo kakaiba rin ah. Baka nga dahil ibang part din ng China sila nanggagaling, medyo mas maraming ibang spices yung malalasahan mo. Hindi siya regular. Yung Lan Zhou La Mien sa Masangkay at yung San Gu La Mien sa Lucky Chinatown Mall ay iisa lang. Sa mga nagtatanong kung saan masarap kumain ng noodles pag uwi sa Pilipinas, isang idea lang to. At sisiguraduhin yung medyo pareho tayo ng panlasa. Magkakaiba po tayo lahat ng panlasa pero sa akin, isa to sa pinakamasarap.
Sige, Glenn. Mamaya, mamaya, mamaya. Sige, mamaya na, mamaya. Kayo, anong order niyo?
Ah, spicy beef. O kaya chicken. Hindi pa po. Beef sinigang lamia saka chicken.
Ah, oh, sige.